Well, mga kaibigan, alam niyo mga kapatid, observation ko lang sa naganap na laban ni Marlon Tapales versus Naoya Inoue. Wala kayang kaugnayan yung apelyido ni Tapales, kaya siya natalo. Ako, ano lang to eh, malikot na observation ko lang mga kaibigan. Kasi nakita ko si Marlon Tapales during the fight, observation ko. Tumatapal naman siya eh. Tumatapal siya ng suntok, pero kulang. Diba? Parang tapal less. So dapat sa susunod, tapal more. Diba? So kung tumapal siya ng suntok na napakarami, more power, diba? <laughs> More speed, malamang panalo siya. Diba? Kaya kung ako sa'yo, champ Marlon Tapales, anyway, congratulations sa laban mo. Uh, pinakita mo naman yung pusong Pinoy. No, hindi ka sumuko, although na-knockout ka, it's normal. Boxing yun eh. Diba? Mahirap kapag sumali ka sa marathon, tapos na-knockout ka. Yun ang pangit. So, okay lang yan. Pero, ako ah, suggestions ko sa'yo, palitan mo yung apelyido mo. Pwede mong gawing parang ano, Espanyol. Parang mga Mexican fighter. Marlon Tapamor. Di ba? O Marlon, Marlon Tapalmor. Alisin mo yung less. Palitan mo ng more. Di ba? Yeah. So, anyway, champ, ano lang yan. Pinapangiti lang kita. Gusto lang kitang maging masaya kasi umiyak ka nung ano eh. After the fight, umiyak ka eh. But anyway, baka pwedeng, ano, baka malay mo, pag-isipan mo. Palitan mo yung apelyido mo. Marlon Tapamor. Di ba? <laughs> Ang ganda rin pakinggan. It sounds like a Mexican fighter. So, pero, pag pinalitan mo, sa sunod mong fight, damihan mo na. Lakasan mo, dagdagan mo pa yung lakas. No? Huwag yung less. Diba? So, ganun lang mga kapatid. I-enjoy lang natin ng ating vlog. At saka, malikot lang pag-iisip natin. No? Napansin ko lang, no? Tapales. So, yun. Tumatapal siya ng suntok pero kulang. So, ganun. Baka may lamat yung apelyido na during the fight with Naoya Inoue. Yun lang.